Ito ba yung pinasara ni Mayor Isko Moreno?
Oo, pero permit yan.
Walang permit, no?
Pati nga barangay, gigibain.
Pati ito barangay, no? Sarado na to, hindi na to buksan.
Hindi, nakapadlock yan, no? Dalawang double lock yan, no?
Ito yung pinasara guys ni Mayor Isko Moreno. Pati yung barangay hall nila, oh. Nasa ano na, bangketa na rin. Alright guys, good morning. Time check now is 9 AM. So guys, andito tayo ngayon sa going to Quiapo. So pupunta tayo doon guys sa yung pinasara ni Mayor Isko Moreno na mga heavy equipment, ginagawang tambakan ng mga heavy equipment ni Congressman Joel Chua na ginagamit niya sa mga pagpapagawa ng mga project niya guys, no. So yan yung pupuntahan natin ngayon guys para ma-update natin kung anong dahilan at anong status na nun. Kasi napanood nga natin dito sa videos, pinasara yun dahil walang walang permit. Isa pala yung covered court guys, no. May mga office ng mga senior citizen at saka daycare center. Ngayon pinaba ni Joel, Congressman Joel Chua, pinalit doon is yung mga ginagamit sa pagpa-construct ng mga ano niya project, yung mga heavy equipment. Di nalaman ni Mayor Isko Moreno na yun nga para sa mga senior citizen ngayon at daging daycare center. Ngayon pinuntahan niya at pinasara niya at kinumpiska yung mga ano doon, heavy equipment doon na mga nakalagay na nilagay ni Congressman Joel Chua. Yan. So update lang naman natin to. So yan, pupuntahan natin dito guys, dito sa ano Alvarez Street, corner Avenida, Zone 3. Dito yan lang guys sa Maynila, ano guys, no. So pupuntahan natin to ngayon guys. Alright guys, dito na tayo guys, malapit 3 minutes bago natin marating yung pupuntahan natin na pina sirado ni Mayor Isko Moreno. Andyan din malapit yung bahay. Alam mo yung pinuntahan ko na kinuha ko na yung tatlong palapag na daycare na pinagiba din, nasa kinain yung gitna mismo ano, gitna ng ano na kalsada na yung ano.
Oo.
Diyan din oh, sa kilid. Turo ko sa iyo. Rizal Avenue kasi ito eh. Malapit lang din pala yan guys dito sa ano guys. Oh, papanood nyo sa vlog ko yung Dating daycare center at saka barangay hall na pinagaba din nila ano guys. So andito tayo guys sa gilid mismo. Ito guys, so dating Rizal Covered Court pa to guys. Ito guys, ito yung pinasara ni ano Mayor Isko Moreno na ginawang ano dating covered court to guys. Tapos ngayon pinasara ni Mayor Isko Moreno kasi ginawang ayan oh, maraming heavy equipment sa loob guys kung mapapansin nyo. So tabihan natin guys dito sa gate mismo. Ayan oh. Ito nga guys, ito nga guys, oh, Public Recreation Bureau. Ito nga yun guys oh. Ito yung ano, ito yung dati. Ayan, maraming heavy equipment sa loob. Ito pala yun guys, ito yung close ni Mayor Isko Moreno. Dati siyang Rizal Covered Court. Grabe guys no. Papansin sa loob oh, daming mga ano heavy equipment, mga malalaki. Ngayon guys, close na siya. Kaya nakapadlock oh, kabilaan, kapadlock dalawa. Ito pala yun. Mismo harap siya ng ano, Partner Paris, Mommy and House. Dito mismo guys, sa gilid lang ng Rizal Avenue. Ito na siya oh. Kaya pala. Ito yung dating covered court na pinasira. Ayan. Illegal pala itong pinagiba guys ni Congressman Joel Chua kasi nga para bigyang daan na mailagay yung mga heavy equipment niya dito para sa mga gagamitin sa kanyang mga project. So ngayon guys, ito close na, nakalock na siya. Ayun, makita mo, dalawa yung padlock. Tapos kadena na yung inano, kabilaan up and down. Ngayon, tingnan natin yung sa loob.
A few minutes later.
Oh.
Ito ba yung pinasara ni Mayor Isko Moreno?
Oo.
Kailan lang yan?
Ha?
Kailan lang?
Kailan lang yun. Wala pang ano.
Wala pa isang linggo no?
Wala pa.
Ito Walang permit no?
Wala raw permit yan.
Kaya pala eh.
Pati nga barangay, gigibain.
Pati ito barangay no? Bakit?
Eh, kalaban eh.
Tsaka nasa ano kasi, nasa bangkita natin eh.
Oo.
Bangkita kasi yung kalaban.
Nakakalaban. Nauna yan eh.
Kaya pala. Ito pala. So sarado na to, hindi na to buksan.
Hindi, nakapadlock yan, no? Dalawang double lock yan, no?
Sino nagdubulak nan? Si Mayor na mismo?
Mga pulis.
Ah, mismo si Mayor na rin nag-utos.
Inubos lang eh.
Kaya pala. Pero dati bukas yan, nung hindi pa na-check yan.
Oo.
Bukas lagi yan araw-araw.
Araw-araw bukas.
Yan pala yung kay mga heavy equipment ni Congressman Joel Chua, ha?
Sarado yan. Kukumpiskahin niya.
Kumpis. Grabe.
Walang permit eh.
Walang permit. Grabe, no? Sige kaya, thank you, thank you. Alright guys, dito tayo guys na sa ano, dito guys sa ano, Rizal Covered Court na guys, oh. Ito yung pinasara guys ni ano ni Mayor Isko Moreno. Ito guys, oh, makikita sa loob, oh. May mga upuan pa nga guys, oh. Ano. Diba? Ang daming heavy equipment sa loob. May mga tao pa doon sa loob, oh. Lalaki, grabe. Ito guys. Yan, double lock na yan. Hindi na pwedeng buksan. Hindi na makakapasok sila guys. Dito to sa Barangay 337 Zone 3. Grabe. Yung barangay hall nila, oh, nasa ano na, nasa bangketa na rin. Pansin nyo guys, bangketa na to eh. Hindi siya madaanan, no, ng tao kundi tatawid talaga doon. Tapos makita nyo may parking, ginawang parkingan yung labas. Pero nung resident dito kasama pala to guys sa ididemolis, kasama to sa gigibain din yung barangay na to. Kita nyo naman kasi yung sitwasyon ng barangay kung ano paano katayo. May poste pa doon sa gitna, oh. Hindi ko alam kung anong klaseng ano yung poste nilagay nila dyan. Kaya yung tao na dadaan dito sa bangketa, ihililis na lang sa kalsada na. Puro pa mga parking ng mga sakyan yung nakabalandra. At sa aking pagkakaalam is pagmamayari to ni Congressman Joey Chua. Itong mga heavy equipment na to. Tapos kukumpiskit daw yan. Kaya pala nakadouble lock na. Hindi na siya pwedeng ilabas. Makikita mo, yan oh. May mga ano pa, poste pa ng ano, covered court, ay yung mga covered court ba? Yung mga ano, bubong. Grabe guys, no? Sayang. Lipan natin guys. Saglit.